Mm. Kumusta?
Ito lang po, boss. Ah, sakto lang, boss. Ah.
Sakto, oh, nasa loob. Oh, sige, ha? Oo. Brother, kumusta kayo dito?
Okay naman po, sir.
Doon po sa Vergara
Sige.
Yun, sticker, sir.
po.
Kailangan natin yan, sir.
Usapang kapatid, may tongpats o wala?
Wala po, wala po.
Sigurado, ha?
Wala po, sir.
Sige, di very good.
Ano kami sir eh, nag-ano sa droga ngayon eh.
Ano kayo?
Kel, Kel.
Yan.
Thank you po, Kong.
Pag tama, kampi-kampi. Pag mali, kanya-kanya. Mm. Brother, salamat. Brother, sinong hepe mo dito?
Ano po, sir? Si Sir Pablo. Sir Colonel Pablo po, sir.
Colonel Pabros. Nandito wala?
Nasa ano, sir? H Q, sir.
H Q. Saan ang H Q nyo?
Sa M P D po, sir.
M P D. Sinong opisyal nyo dito? Maliban sa kanya?
Si Deputy po namin, sir.
Asan?
Ay po, tinapatawag ko. Patawag ko, sir.
Nandito sa office.
Ano po, sir? Ano po, tinawag po.
Brother, sinong deputy chief?
Sir, good morning. Si Sir Inigo, sir.
Nasaan?
Ito, sir. Salamat po.
Pasuyo. Kumusta kayo dyan? Ayos, hindi? Happy New Year too. Anong kanta na alam nyo?
Christmas song po.
Alam nyo yung... Sinong marunong kumanta dyan?
Ba?
Nasaan?
Opo. Sa may Quiapo.
Saan?
Dito po sa Quiapo lang po.
Saan?
Opo.
Nasaan? Hindi, okay lang maingay. Sinong marunong kumanta dyan? Baka tulog.
Alnor Matabang.
Dito ka sa gitna. Huwag ka nang magdamit. Mainit. Marunong ka kumanta?
Opo.
Anong klaseng pagkanta? Pilitan o hindi? O, sige.
Oh, nakamotor po sila. Tatlo po sila, sir.
Alam mo yung kanta ng ano, yung ang kailangan mo'y tibay ng loob. Alam mo? Okay. Lahat ng mga kapatid ha, kakanta rin ha. Okay. Practice muna. Ah, sige. One, two, three. Banat. Panahon na iyo, dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawala ng pag-asa, piling ng ligaya, isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya.
Alnor po, Alnor. Matabalao po.
Kabigo ay hindi hadlang upang lumaban ka. Huwag iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging tinagig kasawian. Ang kailangan mo'y tibay ng loob, basta't maghintay ka lamang. One more. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging pigatid kasawian. Ang kailangan mo ay magtatagal, basta't maghintay ka lamang. Ilan kayo dyan?
twenty-eight po.
twenty-eight. one five, ang laki naman nun.
Happy New Year po! Happy New Year!
Sip-sip! Sinong mayor? Liga. Nakakandado. Oh. Oh, yung mayor, pwede kong makausap. Buksan mo. Sinong mayora? Kaya pala galit sa'yo si Mayor Lacona eh. Nagawa mo ng papel. Hmm. Salamat na eh, wala pa nga. Ikaw ang mayor. Bakit ka naging mayor?
Dito po sa ano,
Ano po, matagal na rin po kasi ako rito. Ikaw ang pinakamatapang dyan.
mga alas diyes po ata yung umaga umaga po.
Hindi naman. Eh, mukhang mas matapang ito sa'yo.
Umaga po.
Halika, kuya.
Hindi, dito sa, dito sa may Arlegui po, sa Vergara po, sa Vergara.
Bakit kamukha ka ni Rene Requestas?
Opo. Yung Sabado may
Singer ka din. Ah.
Anong magandang kanta mong alam?
Ako ang nakikita, ako ang nasisisi.
Eh, talaga naman ikaw may kasalanan. O, sige. Okay. Pangungunahin ay kuya, ha? One, two, three, go!
Ako ang nakikita, ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Pagising sa umaga, sermon ay almusal, bago pumasok sa eskwela. Pagising sa umaga, diretso na sa bahay, wala ka naman abutan.
Teka, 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 teka. Cut.
Wala doon si nanay.
Ba? Hindi ko mapigil, oh. Natatakot ako sa'yo, baka atakihin ka sa puso. Ilan ang kababaihan? Anim. Anim. Hindi ko plano na pumunta sa inyo. Kaya pagpaumanhinin ninyo yung maibibigay ko, ha? Hmm. Sinong mayora? Anim, taglilimandaan, magkano? Tatlong libo. Oh. Ang kalalakihan, ilan?
twenty-two po.
twenty-two. Brother, twenty-two nga yung lalaki.
Apo, sir.
May batas ba na nagbibigay ng tulong?
Pwede na, wala naman siyang ano, sir.
Yon, wala. Walang bawal. Nagtanong ako sa pulis. Baka maiposas ang Congressman Bosita. Okay. Magaling ka sa math.
Opo. Marunong naman po.
Siguraduhin mo, pag mali ha,
Ah.
babawasan ko. twenty-two times five hundred.
Then,
Mas magaling pala to sir. O sige, ikaw na ang mayor, siya ang iyong kastigador. Oh. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Bilangin mo. ten thousand.
nine, nine po.
Tama? Ba? Ba, nagkamali akong bilang.
Nine, ten.
Ten, ten, ten.
Ten na po.
Ten.
Sabi ko ten, sabi mo nine.
Ten. Nadoble lang yung
Hindi, joke lang, joke lang.
Sige po.
ten.
Opo.
five hundred. one, two, three, four, five hundred.
Wala tayong merienda, ha? Oh.
Thank you po.
Dahil nagbigay ako. Nasaan si Kuya? Yung favorite ko. Taga saan ka, Kuya?
Taga Quiapo po. Diyan lang po sa Arlegui.
O, yung kinanta natin, alam mo, ang kailangan mo ay tibay ng loob. Ha? O, lapit ka dito. Gusto ko mas malakas, ha? Yung kanina, practice. Okay. One, two, ready, sing.
Hindi ngayon ang panahon na para sa iyo. Huwag mainip dahil ganyan
Ang buhay sa mundo, huwag mawawala ng pag-asa, din ang ligaya.
darating Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya.
Kabigo ay hindi hadlang upang lumakas ka.
Huwag mainip pag nabibigo,
dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi na
kasawian.
Ang pangarap mo ay makakamtan. Basta't maghintay ka lamang. Thank you, ha. Thank you. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Nasa si Deputy.
Sir.